Mga Awit Kabanata limampu't apat at mga taludtod, isa hanggang pito, ay ligtas mo ako, O Diyos, sa pamamagitan ng iyong pangalan, at hatulan mo ako sa iyong kapangyarihan. Dinggin mo ang aking dalangin, O Diyos. Pakinggan mo ang mga salita ng aking bibig. Sapagkat ang mga taga-ibang lupa ay nagsibangon laban sa akin, at ang mga mangdadahas na tao ay nagsisiusig ng aking kaluluwa. Hindi nila inilagay ang Diyos sa harap nila. Sela. Narito, ang Diyos ay aking katulong. Ang Panginoon ay sa kanila na nagsisialalay ng aking kaluluwa. Kaniyang ibabalik ang kasamaan sa aking mga kaaway. Gibain mo sila sa iyong katotohanan. Ako'y maghahain sa iyo ng kusang handog. Ako'y magpapasalamat sa iyong pangalan, O Panginoon, sapagkat mabuti. Sapagkat iniligtas niya ako sa lahat ng kabagabagan, at nakita ng aking mata ang aking nasa sa aking mga kaaway. Mga Awit Kabanata limampu't apat at mga taludtod, isa hanggang pito.